Alam niyo mga guys, ito yung pinakamasakit talaga sa lahat. Yung pagbukas mo ng alkansya mo ay makikita mong wala nang valid sa pera mo dahil puro anay na lang lahat.
Ya, baturan ana
Puro kinain ng anay lahat ng pera. So yung mga papel na pera mga guys is inubos ng anay.
Dika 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 dika.
Sinira lahat ng anay. Yung mga barya lang ang hindi nasira ng anay.
Dina nawasa may kuana
So ito talaga yung pinakamasakit sa lahat mga idol.
neke.
Yung inaasahan mong pera, pagbukas mo pala ay wala naman pala, hindi mo na magagamit o mapakinabangan kasi kinain na lahat ng anay. Ayan mga idol. Pakishare lang po na baka sakaling makatulong sa amin na mapalitan ng BSP yung pera namin.
Tignan niyo mga
Mga idol. Sobrang disappointed talaga ako dito mga idol dahil pagbukas namin ng alkansya namin is ganito na yung nakita namin na puro kinain ng anay. Sobrang daming anay sa loob ng alkansya namin mga idol. So hindi talaga namin inaasahan ito na ganito yung mangyayari sa alkansya namin na
Rina mami, Rina mami.
puro na lang anay. So tignan niyo mga idol. Lahat ng pera mga idol is, tingnan niyo, nandyan pa yung mga anay idol.
Naman dekat aja sa kuana.
Lahat ng pera mga idol is ubos or sinira ng anay, kinain ng anay. So wala na talaga mga idol, wala na talagang magagamit dito kahit isa. Kahit isang pirasong 50 or 100. Wala na talagang mapakinabangan dito. Dahil puro na lang sira or punit yung mga papel na pera. Dahil sa kagagawa ng anay na yon.
Dire ani adar.
So sayang talaga mga idol. Dahil hindi na natin mapakinabangan yung perang inipon natin. So nakakalungkot talagang isipin mga idol na yung perang inaasahan natin ay hindi naman pala natin magagamit sa bandang huli. Dahil pagbukas natin is puro kinain ng anay mga idol.
Rina santai.
Ayan, tignan niyo mga idol. So naka voice over lang pala tayo ngayon mga idol. Ayan, so hahakutin ko muna yung nasa mainit mga idol. Dahil mainit masyado yung araw. Lalagay natin siya sa may silong. Ayan.
Dika baji parika jipa.
Yan lahat mga idol. So itong pera na ito na naipon namin mga idol, na laman ng alkansya namin is meron pa palang natirang isa o isang piraso lang na 100.
Dika kemusinya baik lagi ya. Dika kemusinya baik karang pungkat ko.
na buo or hindi siya nakagat ng anay, hindi siya nasira ng anay. Iisa lang talaga mga idol na buong 100. So ang kabuuan pala lahat nito mga idol is nasa 5,000 plus yung dami ng pera ng alkansya namin na kinain ng anay.
Patigong ka iniwas nawasa ta sa paglag.
Makasambi po ni.